Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Merong may birthday ngayon, pero dahil wala ako nakikita mga handa, <laughs> ito na lang. Sa araw na ito, ikadalawamput walo ng Hunyo, mga paps, sinilang sa South Africa ang bilyonaryong si Elon Musk, ang Time Person of the Year noong twenty twenty-one. Ang kanyang kumpanyang Tesla na gumagawa ng electric cars ay isa sa mga pinakamayaman ngayon na may market value na higit one trillion U S dollars. Habang ang kanyang SpaceX ay nakapagpadala na ng mga sibilyan sa space. Tubong South Africa, lumipat sa Amerika at sinasabing si Musk daw ang pinagkunan ng inspirasyon ni Robert Downey Junior sa pagganap ng Tony Stark sa Iron Man. In fact, may cameo pa siya sa Iron Man two. Pero mga paps, ito ang ilan sa mga baka hindi nyo alam tungkol kay Elon Musk. Mm. Marami din nakakaalam na siya rin ang nagtatag ng PayPal. Ha? Pero sa likod ng kasikatan at yaman, hindi naging madali ang buhay niya. nineteen seventy-nine, nung walong taong gulang pa lang siya, nag-divorce ang kanyang mga magulang. At habang nag-aaral sa Queen's University, siya lang ang nagpaaral sa sarili niya. Pero nabaon sa utang na sandaang libong dolyar. Kaya para mabayaran ay nagtrabaho bilang tagalinis sa lumber mill. Pero kita mo naman ngayon, kahit na hindi siya numero uno, si Elon Musk ay kasama pa rin sa listahan ng pinakamayaman sa buong mundo, sa listahan ng Forbes Richest. Pero nalugi, medyo nalugi kasi siya ng nine billion dollars matapos bilhin ang Twitter. Kaya kawawa naman siya, two hundred thirty point two billion dollars na lang ang net worth niya ngayon. Kailangan niya magpatulfo, hingi ng tulong. Ilang taon lang kasi ang <laughs> nakaraan. Bawat tweet ni Musk ay may epekto sa paggalaw sa stock market. At bilyonaryo pa rin siya kahit anong twenty eighteen, eh, nakuha ng chumochongki sa isang programa. Pero baka dahil sobrang sabog sa chongki pa rin, nung isa po siyang anak, itong si Musk, noong twenty twenty, ay may pinanganak ng bunsong lalaki at binigyan niya ng kakaibang pangalan. Ano to? Si, si, basta sabog pa rin yata. Ah, mas kakaiba pa sa pangalan binigay sa kanya ng kanyang ina si, na, na si May Musk, na ang trabaho ay hindi profesor ng quantum physics o hindi scientist, kundi isang professional model. At noong isang taon, si May Musk, ang nanay ng world's second richest man, ang naging pinakamatandang cover ng Sports Illustrated Swimsuit Edition sa edad na seventy-five. Aba, at yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil, joke lang, happy birthday sa'yo, Angela.
Happy
Ay, wow, ang bilis!
Iyon, oh.
<laughs> Kala ko mamaya na.
birthday to you.
<laughs> Wow, thank you!
Happy birthday to
<laughs> Ah, kala ko mamaya
Happy eighteenth birthday, Angela.
Happy birthday to you.
Okay. <laughs> Maraming salamat sa'yo, Lord.
<laughs> Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.